Walang masama sa mangutang. Marangal yan. Lalo kung may magpapautang at kaya mong bayaran yung utang at kaya mong hindi sirain yung tiwala nung nagpautang. Walang blessings na hulugan. Kahit kailan, hindi naging blessings yung bagay na pinipilit mong abutin, pero hirap na hirap ka kung paano bayaran. Real talk yan. Sa mata ng Diyos kayo magpa-impress. Para tuloy-tuloy yung biyaya. Para lahat ng hirap nyo, may nakukuha kayong magandang blessings. Hindi sa mata ng mga tao dyan. Na kung sino-sino na wala naman talagang totoong pakialam sa inyo. Yabang na lang yan eh.
Ma, ano na? Yung sinasabi ko sa'yo.
Oh, malusog ata kayo.
Pero niyo muna kami.
Ay, naku, Alfred, huwag mo kulitin. Kakausapin ko muna yung tatay mo. Teka, gigisingin ko. Buhay dyan.
Pumuna kayo dyan.
Sabi mo nga yan. Mumutang na naman.
Ano ba naman buhay ito? Gigisingin niyo ako sa ganitong sitwasyon naman.
Pa, ano na? Yung sinabi ko sa'yo nung nakaraan.
Na ano?
Wala kaming panghanda sa Pasko eh.
Ganda ng intro mo, hindi ka nga nagmano eh. Yun agad yung naisip mo. Amanda, kunin mo nga muna itong pamangkin mo. Ano ba nangyari, Alfred? Pang-anim na Pasko mo ng ganyan yan. Lagi kang walang panghanda sa Pasko. Ganda-ganda ng trabaho mo. Doon mo muna yung ano, bata sa loob. Laro kayo doon ha.
Bless mo yung lolo.
Bless, Lolo. Pogi-pogi na apo ko talaga oh. Kiss up, Lolo. Sige na, doon mo na ha. Di ba, kakasan lang ng nanay yun nung nakaraan? Sabi mo, na-hospital yung anak mo. Tapos ang post mo sa Facebook, nandun lang pala kayo sa ano, sa hotel.
Nagkasakit talaga yun pa. Nakarecover lang kaya nga andun kami.
Alam mo, Alfred, yan napapansin ko sa iyo eh. Ang lakas mo mag-post sa social media. Sabi mo nung nakaraan, ito na yung ano, 13 month, feeling blessed. Bago dumating yung 13 month mo, nag-post ka ng motor. Deserve mo ka mo. Oh, tapos pagkatapos wala pa isang linggo, binigyan mo ng bagong cellphone yung asawa mo. Alfred, ang post mo sa Facebook, lagi kang ano, parang big time na big time ka, tapos presko-presko ka. Na parang ang sarap mong tularan, tapos ganyan ka sa personal.
Pa kasi, dumaan lang sa palad ko yung 13 month eh. Dahil binayad namin sa mga credit card.
Tignan mo yan po. Alfred, credit card. Ang credit card, ginagamit yan emergency.
At saka, Alfred, yung credit card na yan, hindi yan basta-basta swipe ka lang ng swipe kapag may gusto ka. Ikaw naman, MJ, ba't hindi mo mapagsabihan yung partner mo?
Ma, alam mo naman yung ugali niyan eh. Pag sinabihan mo, pag kinontra mo, siya pa yung galit.
Oh, tignan mo nangyari tuloy sa inyo. Eh di lubog na lubog ka ngayon. Hahabulin ka niya, Alfred, ng mga credit card na yan. Sinasabi ko sa'yo, dyan ka mababaon.
Kinikilabutan ako sa mga post mo sa totoo lang kasi alam ko kung ano yung tunay na ikaw eh. Maganda sana yung trabaho mo. Magkano monthly mo?
40K pa.
40K. Kumuha ka ng hulugan na motor, hulugan na cellphone, credit card. Alfred, ina-advance mo masyado. Para alam mo ginagawa mo sistema. Uutang ka muna ng uutang ngayon, pinipilit mo abutin yung mga di mo kaya abutin kasi nga nagpapa-impress ka sa mga mata ng mga tao wala naman talagang pakialam sa'yo.
Ito pa isa. Kumuha ka ng malaking salaset, tapos pina-credit card mo, aanhin mo yung malaking salaset na yan. Para ano? Para pag may bisita ka, pag darating ng mga tropa nyo? Ha? Tatatlo lang kayo sa bahay nyo, Alfred. Yung TV nyo, napakalaki. Para ano? Magpa-impress? Sa mga tropa mo? Na kaya mo na ng ganito? Kaya mo na ng ganyan? Naku, kang bata ka.
Alam mo, Alfred, walang masama sa mangutang. Marangal yan. Lalo kung may magpapautang at kaya mong bayaran yung utang at kaya mong hindi sirain yung tiwala nung nagpautang. Pero yung ganyan sitwasyon, okay sana kung nangungutang ka kung nininegosyo mo.
Eh pa, ano naman ninegosyo ko? Lalo lang lalaki utang ko.
Kasi yan na nasa mindset mo, malakihan. Diring-diri ka sa mga nagtitinda, parang ayaw mong ibaba yung sarili mo, ayaw mo magsuot ng mga simpleng damit para lang mabuhay kayo araw-araw. Di ba? Alfred, yung kapitbahay mo mismo, yung mga dumadaang bata sa inyo mismo, lahat ng taong dumadaan sa bahay niyo, pwedeng bumili yung sa'yo basta sanay ka lang sa maliitan. Ang nangyayari kasi, ha? Kinakain ng yabang mo yung tiyaga mo. Wala namang problema kung maghangad ka na malaki yan, kaya lang lalayo ka pa kasi, Alfred. Tapos pinapakita mo sa social media na okay ka, goods ka, big time ako, cool ako, dami kong magandang gamit, pero broke na broke ka, oh. Alfred, walang blessings na hulugan. Kahit kailan, hindi naging blessings yung bagay na pinipilit mong abutin, pero hirap na hirap ka kung paano bayaran. Real talk yan. Kung gusto mong i-flex yung mga bagay na hinulugan mo, dapat tapos mo ng hulugan. Dapat fully paid na. Kasi mahahatak pa yan eh. Yung cellphone na yan, pag di nyo nabayaran niya, may kakatok pa sa pinto nyo maniningil eh. Sasabihin pa, ipapabarangay kayo kasi nga, nangangako kayo ng araw na maghuhulog pero hindi kayo naghuhulog. O di ba, ganyan ang sitwasyon nyo?
Hindi naman makasalanan yung mangutang eh. Nagiging mali na, nagiging makasalanan na pag umiiral na ng umiiral yung yabang mo. Yung iba, magyabang sila, may pagyayabang, ikaw wala pa. Maganda yung trabaho mo, kaya lang yung proseso mo, minamadali mo yung mga bagay na hindi mo pa kaya abutin. 40,000 lang pala monthly mo eh. Aba yung monthly mo palabas, 50K? Oh. Wala talagang mangyayari. Hanggang sa mabaong ka na, hanggang sa hindi mo na kayang bayaran, hanggang sa pumasok ka na sa illegal, ha? Hanggang sa mahikayat ka na rin mga iba dyan, na laway-laway lang, pepera ko no, malaki yung investment, scam ang mangyayari sa'yo. Maniwala ka. Paulit-ulit ako sa'yo. Ang sabi ko sa'yo, bago kayo bumukod, ha? Ang ipunin mo yung perang makakapagpaangat sa buhay mo. Ang inipon mo utang. Minasteral mo pa talaga. So kada wala pa yung perang padating, ubos na agad sa utak mo. Kasi isa ka sa mga taong ano eh, yung mga mindset na lang ngayon, yung usong-uso na nasa pagalingan ka pala, nasa pasarapan na ako. Laos na yan, Alfred. Patindihan na ng peace of mind ang uso ngayon. Hindi lahat ng mayaman, hindi lahat ng big time, hindi lahat ng maraming pera, maayos ang peace of mind. Karamihan dyan, hindi marangal ang peace of mind. Huwag kang makipagsabayan dun. Nasa level ka pala ng baha. Wala ka pa sa level ng malaking dagat, na malaking alon. Hindi mo pa kaya sumabay, hindi mo pa kaya lumangoy. Nalulunod ka, oh. Hindi mo napapansin? Alam mo kung meron paligsahan ng pinaplastic yung sarili, tsaka yung pinapahirapan yung mismo sarili, panalo ka na eh. Kaya tuloy, yung ibang kamag-anak natin, ang tingin sa'yo talaga, wow, si Alfred oh, may paninindigan, bumukod sa pamilya. Hindi tinira dun sa biyenan yung asawa. Aba, okay ngayon ang buhay. May trabaho, may pamilya, may maayos na bahay, may maayos na gamit. Pero deep inside, sa likod ng camera, aray. Credit card, motor, cellphone, hotel, travel. Yung mga post mo. Pero yung kinikita mo, kahit sa isang motor na second hand, hindi kaya eh. Pilit na pilit ka, Alfred. Walang masama sa trying hard. Pero mali na.
Pa, sige na, last na to please. Mai-survive lang namin to, magbabago na ako. May mga katrabaho lang kasi akong na-invite ko na eh. Nakakahiya naman eh.
Tignan mo. Intro mo, nagmamadali kami, hindi ka nagmano. Outro mo, yabang pa rin. Anong klaseng tao ka? Ano nangyari sa'yo sa buhay mo?
Wala, Alfred. Manigas ka muna ngayon. Sa mata ng Diyos kayo magpa-impress. Para tuloy-tuloy yung biyaya. Para lahat ng hirap nyo, may nakukuha kayong magandang blessings. Hindi sa mata ng mga tao dyan. Na kung sino-sino na wala naman talagang totoong pakialam sa inyo. Yabang na lang yan eh. Magpakatotoo ka. Ito, Alfred, tandaan mo, MJ ah. Huling salita ko na to sa inyo. Mas masarap matulog ng mahimbing, ng walang utang, kaysa sa maraming pera, mayaman, may negosyo, pero barubal naman. Wala kayong handa. Iwanan mo yung apo ko rito. Kayong dalawa mag-asawa. Bahala kayong maghanap. Pasensya na muna. MJ, pasensya na. Yan. Ha? Mamimihasa kayo eh.
Para magtanda kayong dalawa, ha?
Ito kasi sinisiraan mo pa ako eh.
Oh, ako na naman yung mali. Wala ka talagang pagbabago. Kakasabi nga lang ng papa mo eh.